Ah, magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Itzan Lawal Santoalia, Vice Mayor ng Bayan ng Polillo, at ako po ay ah, natutuwa. Tayo po ay ah, buo ang ang ating paglaban sa mga ilegalista at tayo po naman ay sum- sumusuporta sa ah, pagpa, pagpoprotekta ng kalikasan o nature sa sa lahat, not only in Polillo, kundi sa buong Polillo Island. So, uh, yun po yung ating legacy. Ang um, tanong ay uh, kung paano natin poprotektahan ang na ang bago natin na nasisimulaan na Taklobo Farm na pinapangasiwaan ng SaKaSaMa sa pamamagitan ni uh, ng Pangulo nito na si Ginoong Roderick Bo. Ang aking pong masasabi ay uh, it's, uh, it's a pleasure. Nakakatuwa po na uh, ako po mismo ang nilapitan ng SaKaSaMa, ng samahan kung paano natin mapapa mapaprotektahan at mapapaunlad, mapapalago ang ang sinisimula nila na Taklobo Farm na nagsimula sa kakaunti at ngayon ay dumadami na, lumalago na. So ang unang-una po na gagawin ng lokal na pamahalaan, uh, although I am my vice mayor, pero matutuwa po naman kami dahil dito sa bayan ng Polillo ay nagkakasundo, nagkakaisa ang mga opisyales sa pangunguna po ng ating punong bayan. Ang gagawin po namin sa Sangguniang Bayan, kinakailangan po ito ng legislation. Legislation, uh, kinakailangan po ito na may ordinansa na magpoprotekta dito sa Taklobo Farm. Uh, dahil uh, itong ordinansa, ito ay nag-i-inform na mayroon tayo dito at ito ay kinakailangan na pangalagaan at kung sino man ang kukuha nito o ang, ang magsisira sa uh, ating kalikasan, particular dito sa Taklobo, ay mayroong parusa na, uh, na ipapataw sa kanila at ito ay uh, kausap ko na rin po ang mendro ng bayan ng Polillo at sila po ay kasama ang Bantay Dagat na katuwang po ng SaKaSaMa na mangangalaga dito at magpoprotekta sa Taklobo Farm. At ito pong Taklobo Farm na ito ay uh, plano po natin ay lagyan ito ng bakod na sa pamamagitan ng lambat at lagyan ng boya. So, kung ito ay may bakod na at may boya, malalaman ng mga mangingisda na ito ay isang protected, protected area na hindi nila na kinakailangan na basta-basta pasukin ang lugar na iyon. At ito ay lalagyan pa rin po ng tarpaulin para information dissemination na mayroon po doon pinapangalagaan tayo na Taklobo. At ito ay ipabibisita din po natin sa B F A R. At kinakailangan din ito na ma-register at uh, after ng visitation ng B F A R, ito ay lalagyan ng Pag-aaralan din kung paano maging livelihood ng SaKaSaMa itong samahan ng mga mangingisda. Kung ito ay possible na lagyan, taniman ng uh, perlas, ay i, nakakatuwa at magkakaroon sila ng livelihood yung mga mangingisda. Dahil uh, itong base sa aming narinig, itong katubigan ng bayan ng Polillo ay talagang napaka napaka maganda at hindi hindi ito uh, hindi ito uh, kontaminado ng mga lason. Kaya patuloy na gumaganda ang mga corals ng bayan ng Polillo. Uh, isang isang kaluguran natin na mapaglingkuran not only sa buong bayan ng Polillo kundi sa lahat ng mga uh, mamamayan at ganoon din po sa kalikasan ng bayan ng Polillo. So ito po ang uh, gagawin po ng lokal na pamahalaan.